Yun, oh. Oh, sama-sama na yung mga ano, kolokoys. Mga attorney, punta kami ng ano, Neverlands. Ay, ba yun, oh, mga attorney, ano. Oh, Neverland, yan.
Attorney saka engineer kamo.
Si ano to, si Attorney Panalo. Panalo Salvador. Kaya si ano, si Harry Raka. Ayan, oh. Dami sa ano, Neverlands. Papile kami ng ano, Habeas Corpus para sa ating ano, presidente. Habeas Corpus, magpa-file kami sa Netherlands. Ayan, oh. Naka-private car kami, private car. Kasi wala kaming private plane eh. <laughs> Jollibee. Jollibee kami.
Sa tapa.
Sino magpapainom kay ano?
Jollibee, oh. Kape. Walang wala. Jollibee, ayan, oh. Jollibee. Jollibee. Pait naman ang kape ng Jollibee. Tropa, oh. Oh. Kape ba yan? Ay, hindi.
Kumain ka na, alis na tayo.
Yan, oh. Jollibee breakfast meal, ayan, oh. Salamat sa aming boss. Tuwan-tuwa yung mga kolokoy. Uy, nakatikim din ng tapa. First bite sa tapa. Kaway-kaway naman kayo dyan. Yan, oh. Medyo malayo yung Netherlands eh, kaya kakain muna kami.
Ninanamnam nila yung kape ng Jollibee, oh. Iyan, oh. Yung dalawang Jollibee boy. Ninanamnam nila yung kape. Ha? Yun, oh. Oh, sama-sama na yung mga, ano, kulukoys. Mga attorney, punta kami ng, ano, Netherlands. <laughs> Ay, pero mga attorney, ano. Oh, Neverland, yan.
Attorney saka engineer kamo.
Si, ano to, si Attorney Panalo, Panalo Salvador. <laughs> Kaya si ano, si Harry Raka, ayan, oh. Dami sa ano, Netherlands. Papile kami ng ano, Habeas Corpus. Para sa ating ano, private car kami, private car kasi wala kaming private plane eh. <laughs> Yun, oh. Oh, sama-sama na yung mga ano, kulukoys. Mga attorney, punta kami ng ano, Netherlands. <laughs> Ay, pero mga attorney, ano. Oh, Neverland, yan.
Attorney saka engineer kamo.
Si ano to, si Attorney Panalo, Panalo Salvador. <laughs> Kaya si ano, si Harry Raka, ayan, oh. Dami sa ano, Netherlands. Papile kami ng ano, Habeas Corpus. Para sa ating ano, private car kami, private car kasi wala kaming private plane eh. Ha? Bibidyoan ko lang yung mga buildings. Hindi makaano eh. Dito na kami sa Netherlands. Malapit na kami.
Nakatungtong din.
Katungtong din ang ano. Laki ng building, oh. Tungtong din ng Rockwell. Ano naman ako para makita mo ako.
Hindi mo magsasalita, ah.
Maririnig ka ba ng picture?
Hindi, video eh.
Yan, oh. Parating namin ng Maynila. Dito pala ang Maynila. Laki ng building, oh. Laki ng building, oh.
Kami nakarating ng Maynila. Taga-probinsya kasi kami. Ano sa kasama natin?
Tumataya pa yata sa ano.
So yun, nandito kami sa Africa. Nakita nyo ba yan? Oh, naglalakad oh. Oh, walang pakialam sa Pilipinas. Galing Africa yan eh.
Mukhang hinilamos yung ketchup ah.
Galing Africa. So yun, nakarating na kami dito sa saan ba tayo, Brad? Parañaque, Parañaque, Quezon City. Dito na ako sa Parañaque, Quezon City. Yan oh. Ano? Traffic. Ay, wala pala traffic. Sama ko yung dalawa. Dito kami sa Parañaque, Quezon City.
Sukat, sukat.
Ay, Sukat pala. Kala ko Quezon City. <laughs> Sukat Parañaque pala. Akala ko Parañaque, Quezon City. Ayan oh. Wilcon Depot. Andito kami sa Wilcon Depot. Bibili ng materyales. Wilcon Depot.
So yun nga mga par, tahimik dito sa Netherlands, eh, ano? Walang katao-tao dito sa Netherlands ngayon. Walang nagrarally. Ayan, oh. Walang nagrarally dito sa Netherlands. Tahimik ang lugar. Mukhang nahuli na yung mga nagrarally dito sa Netherlands, ayan, oh. Tahimik. Tahimik yung lugar, Netherlands eh. Sobrang tahimik dito ngayon.
Kain na kami rito sa ano, Netherlands, ayan oh.
Netherlands.
Nakarating din kami sa Netherlands, nagpicnic lang oh. Tahimik dito. Walang nagrarally. Kumakain lang meron. <laughs>